Yung Chen Kan po, ah, as, as what I remember po, siya po yung direct, ah, isa pong incorporator po ng Hongsheng po before.
Okay. And um, ikaw ang uh, representative ng Hongsheng.
Ah, hindi naman po representative, ako po yung nag-translate po.
But you also got the lono. Ikaw nag-apply ng lono ng Hongsheng. Ikaw nakakuha ng lono from uh, the Sunggun- Sanggunian. Kaya nga na-suspend yung Sanggunian dahil dyan sa lono. And the vice mayor also got suspended.
Nag-translate lang po ako.
Um, but it's on records na ikaw ang uh, applicant ng uh, authorized representative ng uh, Hongsheng. No? And uh, itong si um, uh, uh, Yu Cheng Kan, uh, sino siya? Anong background niya? Anong relationship mo sa kanya? Um, we all know that ikaw ang authorized representative ng um, Hongsheng, but ano ang pagkakilala mo sa kanya?
Actually, kung hindi po ako nagkakamali, once ko lang po siya nakita. Ang nagpakilala po sa akin kay Shi Chun-san po, si Huang Zhiyang.
Si Wang Zhiyang ang nagpakilala sa iyo. Okay. And um, ba't ikaw ang naging authorized representative kung siya ang uh, one of the major st- incorporators nitong uh, Hongsheng?
Actually, hindi ko rin po alam kung paano po nakalagay doon na authorized representative po ako. Nag-translate lang po ako.
Pero doon sa records, meron tayong records na sinabi ni uh, Mayor Feliciano na pinuntahan mo siya sa office, nag-a-apply ka ng, uh, we have that, no? Nag-a-apply ka ng letter of no objection. So yung yung ver- yung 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 appointment mo as authorized representative obviously came from Hongsheng, in which si uh, uh, Yu Cheng Kan ang isang major shareholder dito.
Nag-translate lang po ako, Senador.
Um, of course, that's your that's your um, statement, pero hindi yan yung nasa records, no? Dahil uh, interestingly, uh, nakita rin namin sa records na isang tao lang, si uh, uh, Yu Cheng, can you, can you disbursement? In disbursement ni Yu Cheng Kan uh, between twenty nineteen to twenty twenty-two, uh, umabot to one point three billion pesos. Again, exactly the same time nung pinapatayo itong Pogo Hub sa Bamban. So, uh, kanina nakita na natin merong uh, five point eight billion pesos from your account, uh, from uh, your personal account, your family business. Ngayon may one point three billion pesos. So uh, umaabot na ngayon ng almost um, seven billion pesos.
ang pumasok. So parang nagtugma na ngayon yung mga perang pumapasok dito sa mga account doon sa pagpapatayo ng Pogo Hub sa Bamban. This one, ito yung account um, na pumasok yung pera uh, dito sa isang major shareholder ng Hongsheng. No? Uh, napakalaki, Madam Chair, uh, one point three billion pesos. So if you add everything, pumapasok siya to the seven billion pesos na cost ng building na yon. Uh, so basically, na-trace na ng committee kung saan yung perang, kasi yun yung unang tanong eh, sino nagfa-fund at saan yung perang nanggagaling. At uh, very clear na ngayon kung saan yung perang nanggagaling, pero hindi clear kung sino ang nagbibigay ng pera. And that's where uh, A M L A C should come in and uh, investigate this um, matter thoroughly. Uh, dahil gusto natin malaman ngayon kung sino ang mga taong uh, nagfa-fund nitong um, uh, um, sino nagpapadala pala. Alam natin yung funding source, but sino nagpapadala nitong perang ito. Um, Madam Chair, I- I'll go to another personality. No? Uh, si uh, Huang Zhiyang. And si uh, Huang Zhiyang was uh, mentioned uh, um, many times in the hearing. And in fact, uh, incorporator siya ng um, Baofu Land. No? Uh, pakilabas nga itong diagram. No?
Erwin, uh, at ganun din sa Senate President who has given us a bit of an extension uh, dito sa ating hearing. Uh, Sina Senator Joel at Senator J V ay magtatanong sa uh, susunod na hearing natin. Uh, next in la, uh, S P Pro Tempore, and then I'll finally call on Senator uh, De La Rosa kung meron silang mga tanong before suspending.
Uh, two minutes lang, uh, Madam Chair, if I may. Uh, Mayor Calugay, only two questions.
S P Pro Tempore.
Uh, saan ka nag-birthday ng August twenty twenty-two? Nag-celebrate?
Hindi ko matandaan po, Your Honor, pero pag nagbe-birthday po ako, ah sinusurpresa po ako nila, yung mga staff ko po, sila Ate Che.
Alice? Nila Alice?
Hindi po, Your Honor.
Ah. Hindi, meron kasi ako litrato dito. Kuha mo ito nung birthday mo noong August twenty-two. Yan, oh, happy birthday. Alam mo kung saan to?
Hindi ko po makita, Your Honor.
Ah,
Malayo po.
oh.
Sa Alphaland Baguio Mountain Lodge. Familiar ka? Are you familiar with it?
Ay, opo, Your Honor.
Ah, hindi ba doon yon?
Diyan po, Your Honor.
Okay. So, kahit malayo pala pag tinatanong na, alam mo.
Yung sinabi niyo pong Alphaland, naalala ko po.
Member ka?
Hindi po, Your Honor.
Hindi ka member?
Hindi po, Your Honor.
Okay. Salamat. Alice, alias Alice, ikaw ba nag-attempt ng bumili ng bahay sa Alphaland Baguio Mountain Log Homes?
Ah, opo, pero hindi po natuloy.
Magkano?
Um, hindi ko po maalala po, hindi po natuloy.
Pero nag-attempt ka bumili ng, ng mag-purchase.
Nag-inquire po.
Ha?
Nag po, opo.
Naging buyer ka. Kailan?
Ah, hindi ko na rin po maalala nung year po eh.
Hindi mo la, laging din laging gano'n ang sagot niyo, no? Hindi niyo maalala. Papaalala ko sa'yo, November tenth, twenty twenty-two. Alright? Hindi natuloy. Bakit hindi natuloy?
Ah, opo, hindi po natuloy.
Bakit nga?
Ah, hi- hindi lang po natuloy.
Bakit nga?
Opo, pero hindi
Bakit nga?
hindi po natuloy.
Eh nagpa-purchase ka, nag-apply ka ng bibili ka ng bahay, sabi mo hindi natuloy. Bakit nga hindi natuloy? Yun lang ang tanong ko sa'yo.
Opo, hindi lang po natuloy po.
Sinungaling to itong babaeng, babaitang to ah. Okay. You signed an agreement on November tenth, twenty twenty-two to purchase a log home worth, note, take note, ninety-five million two hundred thousand for a log home. Is it true?
Opo, pero hindi po natuloy.
But you, you attempted to purchase. And th- that's why I'm asking you, bakit hindi natuloy?
Guo Huaping, ano yung rason na hindi mo tinuloy yung purchase?
Ah, kulang po yung funds, hindi ko po natuloy.
Kulang yung funds. Eh, marunong ka pala sumagot eh. But you attempted to buy. So may capacity ka to buy a log ho- home worth ninety-five million.
Ah, gusto ko po bumili pero hindi po natuloy nga po.
Saan mo sana kukunin yung funds kung sakasakaling na matuloy, natuloy?
Ah, hindi po natuloy dahil hindi rin po na hindi po natuloy dahil hindi po nakumpleto po yung pera.
O magkano din down payment mo?
Ah, down payment po is um fifteen percent po yata.
So hindi mo na na-recover yung down payment? Na-forfeit na ba yun? O sinuli sa'yo ng Alphaland?
Ah, wala pa pong ano po, wala pa pong usapan po dun.
So ano mangyayari doon sa fifteen percent down payment ko? Hindi mo na hindi mo na susubukan na i-recover? Dahil hindi na natuloy?
Ire-recover po.
Hmm?
Ire-recover po.
So, ikaw ba nagbigay ng birthday bash kay Mayor Calugay? Kasi laging, like ano, nagkakatugma talaga lahat eh. Sa t-shirt, sa bag, pati sa Happy Penguin, pati dito sa Baguio Alphaland.
Ah, hindi po.
Ha? Pero nandito ka nung ano, nung birthday niya sa Alphaland.
Alphaland, ah, nakarating na po ako.
Ang tinatanong ko kung nandun ka sa birthday niya.
Opo, nakapunta po. Nakapunta po.
Oh. Ano?
Po.
On the mic, please, Guo Huaping.
Nan- nandun ka?
Opo.
Okay. That's all, Miz Madam Chair. Let the people decide.
Madam Chair, before we before we suspend, uh, before we suspend, because considering that I am next to ask questions, uh, Madam Chair, and thank you very much for uh, uh, giving us the opportunity to ask questions uh, next hearing.
Salamat, S P Pro Tempore. Uh, one related point, Senator Joel.
Uh, thank you for that, uh, Madam Chair. Let me just put into the records and the propound the uh, statements made by Senator Win and our dear colleagues here that it is crystal clear na yung fund na pina-funnel, uh, Madam Chair, yung profit sharing between Lucky South ninety-nine and Zun Yuan, pati yung pagbili ng mga ari-arian ni alias Alice, eh kitang-kita po natin kung saan nanggagaling. Hindi po sa legitimate uh, business uh, transaction. Kanina nung uh, wala si S P P T, uh, Senator Jinggoy, yung walong lupa sa Las Piñas nabili niya eh. Pero hindi kumikita yung source of income niya na kumpanya, no? And uh, just to put on record lang din, uh, Mayor Calugay, tama po itong uh, uh, sinubmit nyo na SOSE, no? twenty nineteen, forty-five thousand ang expenditure nyo sa SOSE. Sa, sinubmit nyo po ito sa COMELEC. Dito po sa akin yung kopya. At tapos yung twenty twenty-two, fifty-five thousand two hundred yung inyo pong uh, expenditure. Is this correct, Your Honor? It's a public doc- public document.
Opo, Your Honor.
Okay. So wala hong naniniwala dito sa amin dito, na ito lang yung uh, ginastos po ninyo. At uh, last but not the least, gusto ko lang pong uh, alamin sa P A O C, dahil yung P A O C yung pinaka natutuwa tayong may nangyayari, sila na lang yung tatanungin ko, Madam Chair, yung pong kung papaano kaming makakatulong para madakip, maka-issue. I don't know kung naka-red notice na itong mga uh, salary na ito, itong sila Wang Ziyang, sila Zhang Ji, at higit sa lahat yung Duan Renwu. Uh, Usec, nabanggit mo kasi dati na parang one of the bosses itong si uh, Huang Zhiyang. Ako ho, may personal ako na, na pinagtutugma na parang ang talagang boss at kinaka, kinatatakutan itong Duan Renwu dahil ito'y Chinese uh, police officer, maraming mga tauhan na uh, Chinese military officers na nandito na sa Pilipinas, na sila yung nag-execute ng mga nais i-execute, whether it's kidnapping, torture, et cetera. So parang ang nagiging dating ho sa akin, no, and this is just my personal point of view, pagka nagpunta ho doon sa Batam, nagpunta sa Jakarta, nagpunta sa, sa Singapore, nandun ho eh, sumasama itong mga individuals na ito kay Duan Renwu. Kaya parang feeling ko, dito sila may takot, merong bearing. So I'm not sure, no? Eh, eh, he's probably the, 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 the big boss of all of this, or kung hindi man siya yung big boss, siya talaga yung kinatatakutan. So again, going back to my only question that I'd like to raise, ano yung po pwede naming magawa, ano pa yung uh, status kung paano natin na uh, madadakip itong mga ito, uh, nasa red notice na ba sila, ano ba yung uh, hinihintay para uh, magawa po natin ito? Dahil I think ito yung dapat nating uh, pagtuunan ng pansin dahil uh, sila yung tunay na nanggahasa sa ating bayan sa pamamagitan ng uh, pag-flourish uh, nitong Pogo uh, hubs at uh, itong mga karumal-dumal ng mga kriminalidad dito sa ating bansa. Please.
Usec Cruz, briefly please.
Ah, yes, sir. Ah, Madam Chair. Ah, yung ginagawa po nating hearing dito, malaking bagay. In, in a way, ma'am, ah, tingin ko lang, ma'am, nakatulong ng malaki ito para makuha natin yung mga dapat makuha sa ibang bansa, even without the red notice. Ah, kung mapansin niyo, ma'am, ah, kina kinausap ko, ma'am, yung mga counterparts natin kasi ah, nakikita nila, ma'am, yung bigat ng problema eh. And ah, even without the red notice, umaksyon sila. I think uh, without the red notice. Pero kami, sir, on our part of the, on the part of those uh, who are investigating the case, sir, Porac, Bamban, and other Pogos, pinapile naman po namin yung mga kaso. Pero matagal talaga, ma'am, yung, yung red notice eh. Kailangan magkaroon muna ng warrant bawat isa eh. Pero ma'am, kung ganito kaingay at napapansin ng mga counterparts natin, on their own gumagalaw sila.
We're expecting the warrant to come out anytime soon. Is that correct?
We we have filed cases already, but uh, as of today, sir, puro blue notice lang tayo. Nakamonitor lang po sila lahat. But uh, once the warrant uh, comes out, sir, then we can get na yung red notice.
Thank you. Thank you, Usec.
Yes, sir.
Salamat, Madam Chair.
Salamat, Senator Joel. Uh, last on the list for today, uh, dapat sana si Senator De La Rosa unless gusto rin nin- ninyong sa, sa susunod na hearing na.
Ngayon, short lang.
But uh, ngayon, short. All right. Uh, you have the floor, Senator De La Rosa.
Thank you, Madam Chair. Uh, Alice, uh, si Wesley Guo is your brother, am I correct?
Opo.
Ngayon, uh, there is an information na magkasama sila ni Huang Zhiyang ngayon somewhere, kung nasa Hong Kong or sa Singapore ba? Are you comfort- comfortable with that information? Na magkasama silang dalawa?
Ah, Sen, ah, honestly, wala po akong idea po. Hindi ko po alam kung magkasama po sila.
And I, I am not asking about the idea. Okay, being your brother, itong si Wesley Guo, komportable ka na magkasama sila ni Huang Zhiyang doon sa ibang bansa?
Ah, I, I assume po hindi po sila magkasama. Hindi po ako comfortable po.
Granting kasama, magkasama sila. Komportable ka, hindi? Hindi. May we know the reason why? We, we are helping you here.
Opo, sorry po, I refuse to, to answer po.
Oh. Hindi ka komportable.
Hindi po ako comfortable po na sabihin po. Pero hindi po ako comfortable po na magkasama po.
Magkasama sila. Okay. Thank you. Uh, next question, Alice. Kung hindi ka naaresto sa Indonesia, anong next plan mo dapat? Halimbawa, hindi ka na hindi ka pinakialaman ng Odo- Indonesian authorities. Anong next plan mo? What's your next move? Supposed to be your next move.
Actually, honestly po, Sen, ah, nag-uusap po kami na uwi na po ako dito sa Pilipinas.
Uwi sa Pilipinas.
Haharapin ko po at magpapaliwanag po ako.
Wala kang plano na umuwing China?
Ah, ang plano ko po ay bumalik po dito sa Pilipinas po. Dito po ako uuwi.
How about China? Were you not entertaining the thought of going to China?
Wala po. China, wala po.
At saka Senator De La Rosa, if I may, sinabi mo, Guo Huaping, balak mo sana, gusto niyo sana bumalik dito at magpaliwanag.
So from Indonesia,
I highly encourage you to do that during this hearing. Magpaliwanag hanggat kaya mo. I think you know what I mean. Senator De La Rosa.
yeah, Madam Chair, I am just, uh, you know, I'm just uh, asking this question because uh, I was entertaining the, some conspiracy theorists putting forward the theory na itong si Alice Guo ay posibleng uh, isang uh, uh, sleeper cell agent ng China na pinadala dito sa ating bansa.
Well, yun nga kaya ko tinanong kung gusto niyang next move niya from Indonesia is going home to China kasi the safest place for a sleeper cell agent is to go back home. Yung home base niya. Safe na safe siya doon sa China kung if indeed she is a s- state agent of uh, uh, China. Kaya nga tinatanong ko, so wala kang balak pumunta ng China?
Wala po, before po nangyari po yung sa Indonesia po, nag-uusap na po kami ng, na nag-uusap po na consider ko po talaga na ang next move ko po ay babalik po ako dito sa Pilipinas at magpaliwanag.
At saka sigurado akong hindi.
Senator De La Rosa, bago kayo magpatuloy, acknowledge ko lang yung pagdating ni Senator Bong Revilla na kasamang magtatanong sa susunod na hearing.
Yeah. Thank you, thank you.
Senator De La Rosa.
Kaya siguro ayaw mong pumuntang China dahil involved ka ng POGO. Siguradong katay ka sa gobyerno ng China pag umuwi ka doon. Dahil galit na galit ang gobyerno ng China against POGO. Am I correct?
Ah, Sen, hindi po ako involved po sa POGO. At ah, in fact, yung tatay ko po nasa China po ngayon. Kung kami po, opo, kung kami po ay involved po, sana po, ah, hindi naman po ano eh, hindi naman, tama naman po kayo na galit po ang Chinese government po sa POGO.
Whether, whether you like it or not. Okay, okay. Whether you like it or not,
And I think, opo,
galit nga, galit nga. Kaya, kaya kung pupunta ka ng China, talagang katay ka doon dahil galit na galit ang uh, Chinese government sa POGO.
ah, hindi po yan ang reason kung bakit di po ako pupunta ng China. Ang reason ko po, babalik po ako dito sa Pilipinas at magpapaliwanag ako ah, dito at haharapin ko po kung ano man po yung mga aligasyon po.
Correct. But you cannot, you cannot uh, remove the fact that ikaw ay involved sa POGO. Whether you deny it or not, kaming lahat dito naniniwala talaga na involved ka sa POGO. If, kung mag-insist ka, you can tell it to the Marines, not to the policeman. Okay. Next question. <clears throat> Merong sinabi si former, ay si General, wala pa ako dito kaya, General Villanueva, retired uh, General Villanueva, na meron daw isang former chief P N P receiving a monthly payroll from you. Pwede bang malaman kung sino itong former chief P N P? I am concerned because I am a former chief P N P. Baka mamaya, merong lalabas na script dyan na si Bato ay tumatanggap ng pera galing sa'yo.
Wala pong ganun pong nangyayari.
Sigurado ka?
Sigurado po ako, wala pong ganun nangyayari.
Kilala mo ba ako?
Ah, nakita ko po kayo in person nung andito na po sa Senate po.
Before that, nag-meet ba tayo in person?
Never po.
Sigurado ka? Kahit selfie, selfie.
Sigurado po.
May selfie ka sa akin?
Selfie, I think wala po.
Kahit nag-cruise mo lang tayo sa isang mall, nakita mo ako. Hindi mo ako nakita sa isang mall?
Hindi po.
Sigurado ka?
Sigurado po ako.
Ay, siniguro ko lang dahil baka mamaya may lalabas na script dyan na ako yung former chief P N P na tumatanggap sa iyo ng pera. Klaruhin ko lang ito. So, General uh, Gonzales, pwede malaman from you kung sino yung former chief P N P na sinasabi niyo na tumatanggap ng monthly uh, monthly payroll from uh, Alice Guo.
Uh, Your Honor, I, I don't have any con- confirmation, but I'm sure you're not the one, I thi- I think so.
Thank you. Thank you if uh, uh, <laughs> I'm not the one. Uh, yun lang, siniguro ko lang. Thank you, uh, General Villanueva. Thank you for that information. Alice Guo, uh, marami akong question, pero Madam Chair, pero baka, ha? That's all for me uh, for now, Madam Chair. Salamat. Thank you. Next, next one na.
Salamat.
Next. Next.
Salamat kaayo, Senator De La Rosa.
Thank you.
So magpapa, uh, isususpend natin yung questioning nyo at magpapatuloy sa next hearing toge- together with the Senator Bong Revilla and of course sina Senator Joel and uh, S- uh, Senator J V.
Madam Chair, may I just remind the uh, resource persons to comply with our request dun sa protocols, Madam Chair, because uh, we have been waiting for so long and we're about to uh, uh, culminate the uh, uh, the the rep- the, the not just the hearing but the uh, the uh, committee report that we are uh, preparing.
Yes, Senator Joel. Yes. Yes.
So we we need we need uh, the different agencies of the government to comply with our requirements, Madam Chair. Thank you.
Ah, salamat din, Senator Joel. So yun po, lahat ng agencies, mag-submit please soonest kasi more than a month nang hinihintay ito. Ano ba yung protocols nyo dun sa ah, intelligence work and investigation at ano yung nabuo nyong theory as of today kung paano nakatakas si Guo Huaping dito sa Pilipinas. Gayon din kay Mayor Calugay, iniintay po namin yung mga yung S A L N po ninyo at saka yung ka- kay Senate President Pro Tempore, yung zonal value ng lupa dyan sa Sual, ah, sa inyong bayan, Mayor.
Opo, opo, Madam Chair.
All right. And then bago yung ah, um, brief remarks ko bago kami tayo mag-suspend nitong hearing, Kasama po na <clears throat> kasama po ng P A O C, nais ko ring pasalamatan ang National Bureau of Investigation at pati ang Anti-Money Laundering Council o sa inyo ring ah, pagtatrabaho kasabay ng aming investigasyon, lalo na po dun sa case build-up at saka yung case filing. So maraming salamat din sa N B I at saka sa A M L A C. Ah, colleagues, hindi lang dating mayor ng Bamban ang sangkot sa questionableng mga negosyo. Pati mayor ng Sual, Pangasinan, lumalabas na kasosyo rin niya. Ngayon, nakakakita pa din kami ng iba pang mga nakakagulat na transactions between Guo Huaping and the companies associated with Mayor Calugay. And despite all the lies and evasive statements thrown around during this hearing, one important point has emerged, that there is an allegation no less than a former chief P N P is implicated in the escape of Guo Huaping. Malaki po itong balita at nakakakilabot pakinggan. Tama nga na ang Pogo Money ay umabot na sa pinakamataas na baitang ng ating gobyerno kung totoo ito. Kung hindi natin pigilan ang salot na ito, baka tama nga na the next president, the next senators, the next local government leaders of our country are bankrolled ng Pogo Money. Di po namin lahat pahihintulutan ito. Hindi kami papayag na ang bayan natin ay maging pugad ng mga masasamang loob o maging playground ng mga pugante. Miss Sheila Guo, hinihingi ko sa iyo, sana ay sumagot ka ng tapat. At kung totoong wala kang kasalanan, huwag ka matakot. Ituro yung mga taong malinaw naman na gumamit sa iyo. Guo Huaping, the committee has not lifted your contempt citation. We will continue to request your appearance from the Valenzuela Court for our succeeding hearings. Mayor Calugay, hindi pa po kami tapos sa pagtatanong sa inyo, so please make yourself available uh, in succeeding hearings.
Opo, Madam Chair.
Salamat po. At sa lahat ng may lubos na pasasalamat, uh, thank you, and uh, this hearing is suspended.